So ayun, good morning, good morning, good morning. Magandang umaga sa mga brother natin kung saan nasa biyahe na sila. Time check, alas 7 na mga brother. Alas 7 na. So, welcome sa Aklanon TV. Mga brother, kung hindi ka pa nakalike at nakasubscribe sa channel ko, subscribe ka na, like mo na, click mo yung notification bell para updated ka sa mga susunod ko pang mga video. Okay? Yung pag-usapan natin ngayon mga brother ay tungkol sa brake light mga brother, brake light.
Bola lang yan.
Paano masabi?
Yun. Sabi nila, kung yung headlight mo nagbibigay ng ilaw sa daan, ang brake light naman nagbibigay ng babala sa iyong daan.
Bola lang yan.
Kaya check mo pala yung brake light mo, baka mamaya pundi.
Hindi totoo yan.
Kaya kailangan i-check mo. Tsaka bawal kayo palagi ng reserba mga brother. Bawal kayo palagi ng reserba kasi madali lang palitan yan mga yan. Kahit pumikit ka pa, kaya mong palitan yan. <laughs> Kaya check yung brake light.
Gago!
Sabi nila, yung headlight daw at saka yung brake light, mag-asawa yan. Kaso lang, mukhang hindi sila pinagtagpo. Pinaglayo pa sila. Ano doon? <laughs> Nandun doon si brake light sa huli. Yung headlight na sa harap. Pangit naman pag brake light na sa harap. Tapos headlight na sa likod. Ano yun? <laughs>
Gago!
So, ayun. Mag-asawa daw yung dalawa. Kaso lang, hindi pinagtagpo. At may anak sila <laughs> mga brother.
Paano masabi?
May anak sila. <laughs> Kaya abangan nyo sa susunod kong vlog kung sino yung anak ng headlight at saka ni brake light. Kaya, check palagi ng brake light mga brother. Check palagi ng brake light natin. So, maraming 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 salamat sa inyo. Sa mga patuloy na sumusubaybay sa vlog ko. <laughs> Maraming salamat. Shout out pala sa kagrupo ko sa Midnight Boys. Maraming maraming salamat mga brother. At sa pagsubaybay <laughs> nyo sa vlog ko araw-araw. So, abangan nyo ang sunod kong vlog kung sino yung nagiging anak ni headlight at saka ni brake light. <laughs> So, ayun mga brother, maraming maraming salamat at tanghali na. Kaya, gora na tayo. Ingat, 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 ingat sa biyahe at mabuhay kayo hanggat gusto nyo. Let's go! Let's go! Ingat, ingat mga brother sa pagdadrive.
Yan mga brother, touchdown Las Piñas BF Resort mga brother, nandito ako ngayon. Hanip mga brother, first blood pa lang yun ha. Time check 1:40. May drop po, first blood pa lang. Medyo matumal yung tunugan.
Paano masabi?
Wala alas 7, anong oras na ako pinasukan? Grabe, mag alas 12 na.
Hindi totoo yan.
Pero sige lang, good vibes lang, good vibes, good vibes pa rin tayo mga brother. Mamaya-maya, babawi tayo, okay? So, dyan lang kayo. At yun na nga, mga brother. Nandito na ako ngayon sa Malingap, brother, sa Quezon City. Nakakuha ako doon, biruin mo yun. Nakakuha ako ng Beef Resort. Papunta rito. Hulaan nyo kung magkano, oh, di ba? <laughs> Muntik lang mag-isang bulig mga brother, hindi pa umabot. So, good vibes lang. Good vibes, good vibes lang tayo. At time check. Alas 4:30 na mga brother. Alas 4:30 na, kaya medyo hataw na tayo ng konti. So, dyan na muna kayo. Mamaya ulit. Yep, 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 mga brother. <clears throat> Nandito na ako ngayon sa Vertis North, mga brother, Vertis North.
Ang lupit. Yung daming tao mga brother, oh, pila sa ano, papasok ng sakayan. Galing akong Tondo, nagkabuhol-buhol na sila <laughs> mga brother. Matindi na yung traffic sa pier, buti na lang, mautak tayo. <laughs> At nakalusot tayo doon sa traffic na matindi, brother. Kaya nandito na ako ngayon sa Vertis North. Ikot-ikot lang muna tayo, ikot-ikot. Baka makahagip pa tayo mga brother. So dyan lang muna kayo. Mamaya. Ikot pa, Vertis North, isang ikot. Baka makadukot. Pasko, Pasko na mga brother, oh. Pasko, Pasko na mga brother. Yan, Pasko, Pasko na dito sa kanila. Halos lahat ng mall mga brother, Pasko, Pasko na. Dahil mga abangers. Maraming abangers. Yan, nakita niyo yan mga brother, yung pila na yan, oh. Yan, haba niyan, brother. Haba ng pila na yan, brother, oh. Yan, oh. Wala silang matakyan lagi. Wala silang makatakyan dito. May mga servis yan. Papatok. <laughs> At yun na mga brother. Nakakuha ko ng Tondo sa May Herbosa. Grabe traffic doon, brother. Papuntang is, ano, Vertis North. Tapos, nag-book siya ulit. Pwede palang mangyari yun. Pwede, pwede. Papunta Santa Mesa, nakuha ko siya ulit mga brother. Kaya, hinataw ko ulit siya. At ngayon, nandito na ako sa Santol. Mawawala ng tunog mga brother. Okay naman yung biyahe natin ngayon sa araw na to. Tabla tayo lahat. Hindi tayo logi, hindi rin sila logi mga brother. So hanggang dito na lang yung vlog ko sa araw na to. Maraming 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 salamat sa mga sumusubaybay. Sa mga hindi pa naka-like at naka-subscribe sa channel ko, subscribe na kayo at like kayo mga brother para updated kayo sa mga susunod ko pang mga video. So next vlog natin, pag-uusapan natin kung sino ang naging anak ni Headlight at saka ni Breaklight mga brother. So abangan nyo next vlog ko.
Ibubulgar ko sa inyo kung ano nangyari sa mag-asawang headlight at brake light. <laughs> So, ingat-ingat sa mga nagda-drive pa dyan. Ako medyo pababa na ako pa uwi. Sana may pumasok pa. So, sa inyo mga brother, salute sa mga babiyahe pa dyan. Ingat, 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 ingat. At mabuhay kayo mga brother hanggat gusto nyo. Aklanon TV signing off mga brother. Let's go!